Oh. Sabi ko na nga po ba, totoo kayo eh. Hindi lang po kayo imagination. Pero hindi na po kita papakawalan ngayon. Sino po ba kayo?
Ako si 11 1 28 5 22 9 12 5. Isa akong life force. Nakatira ako sa NC8. Nahigop lang ako papunta rito. Nasira ang aking spaceship. Kailangan ko mahanap ang aking mga kasama. Si 1 7 13 5 19 13 5 12 3 8 18.
Wait lang po. Ano po bang sinasabi niyo? Ba't ang dami pong numbers?
Numero ang pangalan namin sa planeta.
Planeta? Galing po kayo sa ibang planeta?
Oo, tama ka.
Alien po ba kayo?
Ano?
Wala si Dewey.
Paano wala?
Naikot ko na yung buong bahay eh. Baka naman, nauna na sa school.
Paano na sa school? Eh, tingnan mo ito yung scooter niya.
Wait! Ayun na nga. Yun na nga yung gagawin ko eh. Hanapin ko yung scooter. Wait! Yung scooter?
Scooter?
Oo, syempre!
Ano, umalis na? Ano, susunod ako na ba? Ha?
Aba, hindi ko alam bakit ako tinatanong mo!
Eh, ikaw yung kasama eh. Bakit? Ano?
Malamang lagot tayo kay Sir Carlos nito!
Bakit ako lagot? Ikaw dapat yun. Pinabayaan mong umalis eh.
Nung pinabayaan kanina pa kami ready, naghihintay kami sa'yo pero wala ka, ang tagal mo, Doy!
Relax ka lang kasi. Relax ka lang. Palibasa, walang nanliligaw sa'yo kaya kapugnutin eh.
Wala dito yung scooter!
Wala. Ano, sunod ako na ba?
Malamang umalis ka na!
Lagot ka kay Sir Carlos ha. Bugnutin ka kasi. Kaya walang nanliligaw sa'yo eh.
Posible po yung sinasabi niyo. Hindi po kayo alien. Tignan niyo po, oh, pareho tayo may arms at legs. We are humans po. Tsaka kamukha niyo nga po yung mami ko, oh. Tignan niyo po. Baka naman po relative kayo ng mami ko. Baka kapatid ka niya, pinsan, kambal, pamangkin, or kaya...
Isa akong life force. Nasira ang aking spaceship. Natungo kami dito para magkalap ng impormasyon. Nagkatawang tao ako para proteksyonan ng sarili ko. Kaya ginaya ko ang mami mo.
Nagjo-joke po ba kayo? Ang galing po ng imagination niyo. Ano po yun? Life force? Pumunta dito sa Earth, naging human, tapos ginaya yung face ng mami ko? Di po ako naniniwala.
Oo, totoo.
Hindi nga po kayo alien. Kasi sabi po ni Daddy, hindi po totoong alien. They don't exist. Marunong po kayo magpalutang?
Kayo po si Gren? Imposible po eh. Pero marunong po kayo magpalutang. Paano po kaya yun? Doy, gising! Gising, Doy! Panaginip lang to eh.
Naalala mo ba yung mga batang inaaway ka at binabato ka ng bato?
Kayo po gumawa nun? Lumayo po kayo sa akin. Hindi po ako sasaktan. Po kayo lalapit ha!